Isang masayang araw po. Nakatapos tayo ng pagturok ng ivermectin at Respisure at kinapon po natin yung labing siyam na biik dito sa ating breeding pen number one. Mga anak po nung mas matanda nating inahin. So, mga fifty pa po yung ating gagawin, forty plus pa yon. Bukas naman, yan po, katatapos lang namin ngayong umaga. Kanina po ay maliwanag na maliwanag, ngayon ay makulimlim na naman. So, singit lang po namin ang pwedeng magawa habang gumanda-ganda ang panahon. Um, dapat po ay nung Sabado pa namin gagawin ng mga ito. Napakasama nga po ng panahon. Diretso ang ulan, kaya ipinagpaliban muna ang pagtuturok at pagkakapon. Yan po, kahit na tinatambakan, nagputik ho uli itong ating palakihan dito sa may unahan. Kaya una po namin gagawin yan ay hukayin yung mga naglabas ng putik para po yung tubig na naipon dito sa loob ay may dadaluyan muli. Tapos po, magtatambak pa uli tayo ng bato dito sa loob ng kulungan. Pero effective na po itong ginawa nating bagong pamamaraan na mas mataas po yung pakainan, tapos ay nagtatambak tayo ng bato sa labas. Yan po, kahit na wala ng pagkain, kita po na yung kanilang pakainan ay mas malinis. Hindi po katulad ng mga nauna nating ginamit na pakainan na kulay putik din ang loob. So yan po, dadagdagan uli ng bato yan para po mas uh, tumigas pa ang area dito sa labas ng, ng kanilang pakainan, at hopefully po later on ay hindi na magpuputik yung labas ng pakainan. So ito po yung third group of thirty-six natin, pero nabawasan na to. Hindi ko po tanda kung thirty-three o thirty-four na lang sila. Uh, second po sila sa matanda dito or second din sa bata. Ito po ang panggitna natin. Dito po sa kabila na nag-umpisa ng twenty-four, nabawasan na rin natin ang ilang pang-delivery to para po sumyot sa weight requirements na hinihingi ni Kafarmer. Pag manghihingi pa rin po siya ng twenty-five to thirty, baka makakuha tayo dito dahil po yung mga nasa likod natin ay thirty-five up na. So twenty plus pa po yun. Doon muna tayo babawas. Dahil last week nga po ay hindi tayo nakapagdala kay Kafarmer Engel. Kaya ito pong mga ito ay Mga two weeks pa bago natin sila talagang magalaw ng husto. At yung pong mga nasa likod natin, another twenty-three heads po yon, ay later pa natin gagalawin. Yung pong mga bagong iwawalay niyan ay doon na tayo sa weaning pen number one, gagalaw muna. Doon na po tayo maglalagay ng mga pang August, September natin. So ito pong mga ito, palagay ko po ay aabot pa rin ng hanggang September dahil uh, hindi po ganun karami ang ating dinadala kay Kafarmer. At usually po pag August ay mas kakaunti ang kanyang requirement. Kaya isip ko po, halos aabot na ng September itong mga ito. Kaya ito yung malalaki natin dito na iwawalay ay dito na po natin ilalagay sa first weaning growing pen. Yung pong ating anim na dumalaga dito ay patatawirin na natin. So nandito po yung ating anim na dumalaga, may kasta na po ang mga ito. Isasama na natin sila sa breeding pen two. At lala, sasabugan lang po natin ng apog na may asin itong first weaning growing pen na ito. At lalagyan na po natin ng mga bagong aawatin. So ito po ang ating pagtatawiran ng mga bagong paglalagyan ng mga bagong aawatin. At yan pong mga nandyan ngayon ay tatawid lang po dito. At itong pong mga biik natin dito at dun po sa kabilang pen pa ay bukas natin gagawin. Uh, forty plus po ang mga ito, almost fifty. Kasi po ay naka nineteen tayo ngayon. Kung di po ako nagkakamali ay sixty-three itong aming naka-projected na gawin nung Sabado. So mga forty-four, forty-five pa po ang ating gagawin dito. Yan, kasama po yung mga yan. Yan po ang ating mga biik na gagawin naman bukas. So bukas ko na po dudugsungan itong ating video. Biyahe muna ako para makakuha ng sapal na ating ipakakain.
Patuloy po nung trabaho natin kahapon. Yan, nakaabang ang inahin dahil naririnig po nag-iiyakan yung kanilang mga biik. Nagawa na namin ng mga babae, turok ng ivermectin, turok ng Respisure. So ito pong mga natitirang ito ay ang mga lalaki naman. So kasabay ng pagturok ay kakapunin pa. So yun po ang mga lalaki. forty-three ho yung ating gagawin ngayon. Dalawang kulungan, itong extension ng old breeding pen at yung pong bagong pinaglipatan sa ating mga dumalaga. So, ivermectin po, yan nakalagay sa three c c syringe. Ang Respisure po, sa ten c c syringe ko ilinalagay, five doses kada syringe dahil two c c po kada hayop. After extraction, yung iba po ringgilya ay nakalagay pa sa yelo. Pero bago gamitin, ay naglalabas ako, kamukha po niyan, paubos na itong ringgilya, maglalabas na ako ng isa pa. Para pag itinurok po natin sa ating mga alaga ay hindi na masyadong malamig. So tutuloy ko po ang video pag natapos na namin. So nakatapos na po tayo. Yung Respisure, hindi naman po kailangang ubusin yung fifty dose na one hundred c c. Kamukha po niyan, uh, forty plus lang yung ginawa natin. So may tira po. Ito po yung natira. Kaya lang, iniyeluhan po ng maayos para yung cold chain ng ating bakuna ay hindi naman maputol para po hindi masira yung bakuna. Tapos, ang precaution na lang po na ginagamit ko, uh, hindi ako gumagamit ng reused syringe pag nagwi-withdraw ako ng may matitira. Puro bagong syringe po ang ginagamit ko pag may matitirang gamot. Yung pong hog cholera vaccine natin, dahil sinasangkapan po yon, hindi po pwedeng may natitira yon. Kaya kung ilan po yung sinangkapan ninyo, kung fifty dose, dapat pong magamit yung fifty dose. So, ito po yung ating mga batangang inahin. Kasama po dito yung lima nating dumalaga at mukhang umanak na po yung pinakahuli sa ating mga dumalaga, kaya naglalabas si Mariano nitong mga damong matitigas. Papalitan po natin ng dayami, rice straw, yung kanyang nesting material dahil nung mga nakaraan po ay namamatayan nga kami sa ganyang klaseng damo, nasasabit po yung biik, hindi na makaalpas. Kaya yun po, kinukolekta yung ginawa niyang pugad kasi po yan lang ang available na damo dito sa ating mga pen dahil hindi po nila kinakain. Hindi ko po alam kung anong pangalan ng damong yan, pero matigas po ang katawan. So yun po yung pinakahuling dumalaga natin, yung puti rin ng tiyan. Ilan ang biik, Mar? So walo po yung kanyang first parity. Uh, panglima po siya sa mga dumalaga natin dito na umanak. So panghuli na po siyang umanak sa ating mga dumalaga. Um, meron po tayong isa pang dumalaga at isang inahin na umanak. Sa Sabado naman po namin gagawin yung kanilang mga biik. Kaya po, kinakaykay para maalis yung mga damo, papalitan po ni Mariano ng dayami yan. Mas safe po yung dayami. Pero kahit na po yung dayami, hindi lang namin ibinibigay ng isang bungkus. Kinakalas-kalas po namin, gawa ng kuminsan po ay nakukulapot din sa dayami yung ating mga biik. So pag-aaralan nyo lang po kung ano ang magandang practice sa inyong pag-aalaga para po maisalba natin o mas marami tayong mabuhay sa ating mga biik. Yan. Kasi po dati hinahayaan lang namin yung ganyang materyales, kaya nga natuklasan namin na napupulupot po yung mga biik at namamatayan tayo. So yan po ang ating mga nagawa na, at pakita ko po sa inyo dito sa kabilang kulungan yung ating idinadagdag na silungan. So ganyan po ang aming ginagawang proseso sa pagtatayo ng silungan.
So lima pong concrete post na five feet ang taas, baon po yung dalawa, so three feet po ang matitira. At lima rin pong concrete post na siyete ang taas, baon po yung two feet niya, kaya five feet po ang matitira. Kaya yan pong silungan natin yan, five feet po yung likod, two feet lang po itong kanyang unahan. Ay three feet po itong kanyang unahan. So doon po sa twenty foot stretch ng ating tubo, two feet po ang kanyang klibi para po mabilis ang daloy ng tubig pag naulan. So yan po. Tapos, yan pong unahan at likuran na mga poste, nagpapatong kami ng tubo. Dalawa pong tubo yan sa unahan, dalawa rin pong tubo sa likod. Tapos po, yung ating pinaka-parlina, labing dalawang tubo naman po yan sa forty feet na silungan. Yung nauna po, ah, ginawa naming tig to two and a half feet lang. Magastos po yung ganon, kita namin na masyado namang matigas pa. So nagluwag po kami ng three feet, nagluwag kami ng one meter hanggang sa magsettle po ako na ganyan, nasa forty-two inches po yan ang pag-itan ng bawat tubo na ginagamit nating parlina. So pag naitali na po lahat yan, ipapatong lang natin yung lona na twenty feet by forty feet at buo na po ang ating silungan. So dito po, ginawa namin na magka back to back yung dalawang silungan para po mabawasan ang ampiyas pag malakas ang hangin sa tag-ulan. At ang plano ko nga po, lalo na po itong kanilang magiging kulungan pag tag-ulan, ay dalawa po yung silungan na yan. May isa pa po tayong itatayo dun sa area yon. Pag po magtatayo kayo ng silungan, pipiliin nyo lang yung area na medyo mataas para po sure tayo na hindi naman papasukin ng tubig yung kanilang mga silungan. So yan po ang ating paprojectin ngayon. Tapusin na ang silungan na ito para makapagtawid tayo ng mga inahin dito sa areang ito at makapagpahinga na po yung kanilang dry season na area. Kasi sa ngayon po, kahit na nag-uulan na, dahil nga nasisira na yung ating silungan dito at nagpasok tayo ng mga dumalaga dahil nga po nawalan tayo dun sa likod, uh, kaya itinawid natin dito para ho hindi na balikan.
Kaya po nagamit yan. Kung hindi po sana ay naitawid na namin itong mga inahin. Magiging masikip po sila doon kung basta na lang namin itatawid. Kaya po minadali muna namin na inunang itinayo itong silungan dito sa original area nila. Yan po, para uh, maluwag po ang silungan ng ating mga inahin dito. Kasi po marami na ang naanak. At dito po sa ating palakihan, apat pong fence ito. Magawa po tayo ng adjustment. Ito pong dalawang malaking pen ay hahatiin namin. Dito po ang magiging putol niyan papunta doon sa kabilang poste. So bibili na lang po ako ng additional na concrete post at yung pong wire mesh na six feet by twenty feet. Number six po yan, yung mas makapal na wire mesh ang aking kinukuha. So lalagyan lang po ng hati yan. Tapos po magtatayo tayo ng pakainan doon sa kabilang dulo. <coughs> Excuse me po. At magtatayo din tayo ng painuman. Kasi po dati linalam na namin ito ng hanggang mahigit sa eighty. Pero masihirap naman po silang pakainin dun sa forty foot natin na pakainan, nagkakaagawan po. So, ang gagawin ko po, para mas madaling mabakante pati ang ating kulungan, ay liliitan ko siya. Bawas na po ang aming ilalagay. thirty to thirty-five lang po ang ating ilalaman na sa bawat pen. Pagkatapos po ay pagpapahingahin natin ang pen. So yung pong ating mga aawatin ay dito na mapapalagay. Kaya ito po, yung barako po dito ay linabas na namin. Ito pong anim na dumalaga ay itatawid na rin natin dito sa pen na ito as soon as matapos po namin yung shed para po siguradong may silungan sila. Kasi po ang isang mapapansin ninyo, pag bagong lipat ang ating mga alaga, kuminsan po hindi sila magsishare ng silungan o kahit na po yung kainan, nag-aaway po yan. Para po sigurado tayo, tapusin muna namin yung silungan para po maluwag ang mapupwestuhan ng ating mga alaga. Tapos nga po ay hahatiin namin ang dalawang pen na ito at dito na po tayo maglalagay ng ating mga aawatin na kasunod. So dagdag po na dalawang pen ang ating magagamit dito sa ating mga palakihan. So yan po ang ating naging activity ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.